Lumakas ba sa gas yung motor? So, alam ko na yung sagot niyan mga chong. So, i-explain ko muna kasi para sa mga iba, 'di ba, na hindi pa nakakaalam. So, bali ang nangyayari doon is parang nalulunod. Pag nirib mo, parang nalulunod tapos tapos pumuputok-putok. So, nagbabackfire siya, pumuputok-putok. Hindi yung backfire na umaapoy ah. So, nagbabackfire siya na gano'n, tapos mabagal yung motor nyo. Tapos yung isang litro mo, balikan na lang. So, hindi tulad ng dati na makakalayo-layo ka. Ngayon, um, balikan na lang. So, ang lakas niya sa gas talaga. So, ang nangyari dyan is T P S. Sa T P S sensor yan mga chong. So, yan. Na disalign lang yung T P S niya. Kakahugot siguro ang nangyari. So, balik, uh, tanggalin nyo yung T P S. Yung T P S, oh. Yan. Ito, ito, ito. Tanggalin nyo lang yan. Tapos, i-align nyo. So, may butas yan. Kuha kayo ng screw. Ay, flat screw. Ganun nyo lang yung butas niya. Basta i-align nyo lang, i-straighten nyo. Tapos, ipasok nyo ulit. Tapos, paandarin nyo. Uh, ramdam nyo naman yung pagkaiba ng respond ng naayos na sa hindi, di ba? Yun yung mangyayari dyan. Bakit ko sa, bakit ko nasabi na T P S mga chong? Um, pina-diagnose ko na kasi to sa tropa ko, si Dens. So tinignan namin sa, sa computer niya. Nakita namin yung uh, T P S T P S sensor angle. So yan, dapat zero lang yung dig na yan. So dapat zero. So ang nangyari sa akin is seventy-five. Kaya yun, naging malakas sa gas niya doon. Tapos dapat yon zero lang. Zero lang yung nakalagay doon sa doon sa T P S niya. Ngayon sa akin maabot ng seventy-five. seventy-five kaya pala pag nirib ko, ang lakas. Ang lakas ng tunog pero mabagal. Kaya ang pangit. Kaya sabi ko, tol, bakit anong nangyari dito? Ang lakas pa sa gas. Yun na, reklamo ako ng reklamo kaya yun <laughs> nangyari. Buti na lang sa T P S pala. Yan. Inayos lang namin. So inalign lang namin yung T P S niya. Yun, naging okay na siya. So tipid na siya sa gas. Yan. Or kargado lang yung motor, kargado yung motor ko pero tipis, tipid sa gas yan. Wala, walang problema. So yun lang mga chong yung share ko ngayon, and thank you nakatapos ng video. And salamat sa bago. So subscribe lang kayo mga chong. Tapos paki-follow na rin sa ano ko, personal page ko. Ito, yan, Kimono. So madami akong i-upload dun sa ano page ko na yon. Mga kalokohan at saka seryoso naman na bagay. So, yun lang mga chong. Thank you.